Ang aming pagkain, hapunan, ang kamote at ang saging na saba nilaga.
Gusto mo? Ayaw mo?
Ah. Guys, kain tuyo, uh, ito oh, ang kamote saka saging na saba nilaga. Mm. Kain ako. Sarap. Jen, halika na, kain na. Mm. Mainit. Mm. Ito yung kamote. From Philippines. Bigyan mo nga ako isa yung galunggong. Hindi ito maano, hindi ito maalat. Itong dilis.
Ano, hati lang tayo dyan.
So, masarap magkain ng kanin. Ito ang pagkain ng ano, tagpurot. Tagpugrot. Kamote, guys. Tapos, may tuyo. Mm. Pati dito walang bigas. <laughs> Kahit meron.
Tuyo. Ano yan? From Pinas, bigay ng kapitbahay at saka saging at kamote. Oh. Kalabo-labo yan.
Eh, paano?
Sarap. Mm. Kamote.
Kamote, kamote.
Tuyo.
Pasalubong ng ano, kapitbahay namin. Galing Pinas.
Saging saba.
Bumalik.
Nilaga ko.
Sarap. Kaya naisipan namin mag maglaga at mag-ano ng tuyo.
Ito, may dilis pa. Lilit lang.
Mm. Partner dito tuyo. Mm. Sarap ba?
Ayaw ng suka.
Mm.
Ayaw ng suka, may suka siya eh. Mm.
Suka. Na di mawawala ang kape ko. Kita? Kape ko, kape, ha? Ang kape.
Ayan.
Yan o.
Coffee.
Kape. Basta kape.
Ganito kaming dalawa.
Ay, salamat sa nagpasalubong ng ano to. Hmm?
Ganyan din siya.
Kalabo-labo.
Mm, labo-labo. <laughs>
Ayan, oh. Kalabo-labo. Kaya masarap. Kalabo-labo.
Sa Pinas ganito, dito rin ganito kami.
Hindi niya alam yung labo-labo. Labo-labo kasama sa lami-lami.
Labo-labo daw lamime.
Hmm, ba? Labo-labo kasama sa lami-lami. Yan yun.
Malilit lang yung dilis kasi yung, pero hindi siya maalat, walang asin.
Ano to? From Davao.
Mm.
Mm.
Dumating yung kapitbahay namin. Ito ang pasalubong kasi magpabili ako, hindi naman na pinabayaran. Bigay na lang daw. Kasi wala yung alamang ko sa baboy. <laughs> Wala na daw pambili, walang pira.
Sarap. Mm.
Kaya na ng kamote, mamayang gabi ututan nito.
Basagin mo.
Ututan. Yan. Tuyo. Ikaon sa saging.
Pati kamay eh. Hmm. Kita yung paano siya magkain. Yung sabi niyang lago-lago.
Anong lago-lago?
Lami-lami. Ah, ano? Labo-labo. Lami-lami. Na Bisaya man. Hindi man ako <laughs> Bisaya. Pasensya yun. Akala ko lago-lago eh.
Lago-lago. Ano yung lago-lago? Yung lago, yung ano madumi.
Mm. Sarap.
Ito lang yung kain ng mga pinobre. Kaming mga O F W, <laughs> makatikim ng ganito. Ito, saging, kamote, at saka tuyo. Nako! Branded na tong ulam.
Mm.
Pinaka-branded na tong ulam.
Sarap na.
Kala nyo ba ito yung pinaka-branded na ulam?
Ubos na oh. Wala na tayo.
Thanks for watching. Kain po tayo ulit. Saging.
Mm, sarap. Bye-bye na. Mm.
Branded.
Hapunan namin dalawa. Okay na ito. Sapat na. Bye.